Good evening guys. Ayan. Nagbebake ako. Last na yan guys. Yung letters. Yung Merry Christmas. Saka pasensya na kayo. Pero sulit naman ang aking uh, araw ngayon guys dahil natapos ko na rin. Pero meron pa. <laughs> Nawalan lang ako ng, naubusan lang ako ng margarine. Margarine. <laughs> Pero habang nagbebake ako, may dumating na tadan! Ito guys. Ayan. Saka ito. Blessing guys. Ayan. Ayan. Blessing. Blessing, blessing. At saka ito. Ayan. Ayan guys. Oh, imported yata to eh. Ayan. Sa it, it, ito guys. <laughs> Ayaw niyang lumabas guys. <laughs> Sandali. Sorry, sorry. Ayan, ito pa guys. Ayan, cake yata yan eh. Ayan. Hindi ko pa binuksan guys. Kasi hindi pa namang Christmas. Pero ito pwedeng tignan. Ayan. Wow, imported guys. Wow. Ayan guys. Oh. Ito ang mga gusto kong nakikita pag Christmas guys. Thank you. Ayan. Ayan na. Christmas na. Yan na ang mga biscuits namin guys. Yung, yung banana fritters at saka yung street food, hindi na na ano. At saka may mga sweets na kami guys. Munti mo, malapit nang maubos yung bonbons. <laughs> Yan ang first. First na, na may nagbigay guys. At saka yung ano, yung pickled na fish, salted fish. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ma-poor lang ang lightning namin kaya ganyan ang kulay ng mga tarts ko guys. Ayan. Marami. One, two, two. Yung palagyan ko pa. Three, four na sana guys. Pero naubos na yung isa. Yung isang ganito. Ayan. Pero meron pang natitira. Ewan ko, pahabol ko na lang yan. Yan guys.
Thank you for the blessing. Ayan. Mga gloves. Merry Christmas to you all. Thank you, Lord, for the blessings. Ayan, guys. Oh, hindi ko alam kung ano. Rum and raisin brownies. My goodness. Ayan, guys. Oh. Swerte-swerte ko, meron pang nagbibigay sa akin ng ganito kahit nandito lang ako sa bahay na pa. <laughs> Pero okay lang, swerte ko itong tarts ko na ito, guys. Yan, ang swerte ko na naaamoy na ang Christmas ng bahay ko. Merry Christmas! At saka yun, lonely, lonely, lonely. Ang Christmas tree ko, guys. At saka yung mga iba kong decoration. Ayan, di ko pa, nandito pa yung ano ng anak ko. Ayan, guys. At saka yung nag-iisa kong ah, uh, iaano ko pa yan, guys. Iiba ko pa ang kanyang lightning. <laughs> Ayan, guys, thank you for watching. Sana meron din kayong ginagawa ngayon. God bless. At saka third Advent na, guys. Simbang gabi mamaya, five o'clock. Don't, yung mga naka-online, don't forget. Bye, guys. Thank you.